Ito ang isa sa Marikina's Pride na binigyang parangal at pagkilala ng Michelin Guide.
Hindi kami makapaniwala na nakasama kami dito.
Hindi namin expected.
Kailangan namin nung una, hindi kami yun. Ngayon pala kami nga talaga.
Malaki ang nabago. Halos dinudumog na kami, iba-ibang lugar na eh.
Welcome sa Marikina, ang kilalang shoe capital ng bansa dahil dito ginagawa ang ilan sa mga pinakamagagandang sapatos sa Pilipinas. Pero hindi lang shoe capital of the Philippines ang Marikina, tahanan din to ng isang Michelin Selected na panciteria.
Dito sa Marikina, pag hindi ka pa nakakatikim ng pansit sa Lola Helen, parang hindi ka taga Marikina.
Ito na yata ang pinakasikat na panciteria ngayon dahil sa Michelin Guide. Alamin naman natin ano ang mga naging pagbabago dito sa panciteria na to pagkatapos ng selection nila sa Michelin. Pasok tayo sa loob. Let's go!
Nung nagkaroon ng Michelin Guide, hindi kami makapaniwala doon sa nangyari.
Dumami yung aming mga customer. Tsaka may mga customer kami na galing sa ibang lugar. Dumayo sila. Dumami talaga sila.
Hindi namin expected. Sa dami ng nandoon na na-select, eh isa kami na napili, malaki ang nabago. Nagkaroon siya ng halos dinudumog na kami ng tao. Natutuwa naman kami kasi at least napasama kami. Lahat kami natuwa doon sa pangyayari na yun.
Kailangan namin nung una, hindi kami yun. Ngayon pala kami nga talaga.
Ako po si Jervin de Guzman, apo ni Lola Helen.
Ako si Pasita Valdez de Guzman. Kami yung owner ng Lola Helen Panciteria kasi ano talaga dito kami mag-asawa. Dati pa kasi may umupang inchik dito sa silong nila. Nung araw pa yung matagal na. Tinda nila ay pansit. Parang sinundan lang namin yun. Simula noon hanggang ngayon pansit pa rin yung specialty.
Bihon con lechon talaga, araw-araw talaga maraming bumibili. Yan, ototay gisado, lumpiang Shanghai, bola-bola, fried chicken. Pansin namin siguro yung taga Michelin, bihon con lechon po ang talagang natikman nila sa amin. Talagang bestseller namin.
Pag hindi ka pa nakakatikim ng pansit sa Lola Helen, parang hindi ka taga Marikina. Simula nung kasali kami sa Michelin Guide, parang naiba talaga yung ano, pati yung mga tauhan namin, siyempre napagod.
Ang nangyari kasi ngayon, imbis na o-order ka ng isang order, minsan tumatagal din. Siyempre, unang-una, dinudumog na kami, iba-ibang lugar na eh. Pinapakiusapan naman din namin yung ibang customer na ganitong minutes yung ano, kasi sa sobrang dami ng pila, eh siyempre medyo tumatagal yun, minsan inabot 30 minutes. Pero nag-aantay sila dahil nga alam nila na sulit naman yung binili nilang pansit.
Doon mo makikita talaga na parang nagkaroon ng pagbabago, napagod sila, marami silang binabasta. Tsaka siyempre, pati yung sa palengke, marami kami pinapamili dahil nga doon sa sahog. Yung mga kusinero namin, kasama na namin yan simula nung nag-open kami before pa yun, 20,000. Yung iba, na-hire ko na rin yun sila, washer lang sila from the start. Tapos naging waiter, tapos naging helper, then naging cook na sila. Lahat yun nandun, na-promote-promote sila. Kaya expert na sila dyan.
Sa mga gustong magsubok din na magnegosyo, try nyo lang. Try your best. From the start na lang, simulan nyo na ng maganda. Sarapan nyo na agad. Huwag nyo nang testing-testing. Sarapan nyo agad. Try your very best na para mabili agad. Mga Cubs, inaanyayahan namin kayong sumubok. Pumunta kayo dito sa Lola Helen Panciteria para matikman ang aming pansit na masarap. Matatagpuan ito sa
425 JP Rizal Street,
Santo Niño, Marikina City.
9:15 a.m. hanggang 9:30 p.m.
Madali lang hanapin. Punta kayo sa amin. Talaga naman manyaman keni, naimas dito at pansit me.
Manganta na mga kab!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa Shoe Capital of the Philippines, Marikina, para sumugod ng Michelin Guide Selected na kainan na panciteria na kung tawagin ay Lola Helen's at kasama natin si Camera Woman.
Hi, Cavs Nation! Nandito ngayon tayo sa Santo Niño sa Marikina.
Lola Helen's Panciteria po dahil kamakailan ay isa sila sa napili sa nakaraang edition ng Michelin Guide.
Wow!
At ito, susubukan natin dahil marami sa kanila ang nag-comment na pahingi daw ng part 2 ng mga na Michelin na, eh eto na, pagsaluhan natin. Ang dami mo in-order eh, ang dami pagkain dito.
Ang dami. Sabi mo kasi ito lang yung shoot natin today, so dinamihan ko talaga yung in-order.
Oo. Sige, ikwento mo muna sa kanila yung in-order.
So, order kami ng pansit bihon con lechon. Meron ding bihon canton con lechon, buttered chicken, hot totay gisado, lomi soup, camaron rebosado.
Uy, mga bestseller.
Syempre, hindi mawawala ang fried rice.
Kanin.
At yung bestseller nilang bola-bola at lumpiang Shanghai.
Grabe dito sa Lola Helen Panciteria. Para siyang Chinese na ano, restaurant.
Actually, may influence siya ng Chinese. So, Filipino-Chinese.
O sige. Mamaya malalaman natin ang karamihan sa mga kailangan malaman. Pero kumuha muna tayo nitong pansit. Grabe to. Ito yung con canton.
Con canton. So, sa akin naman, bihon con lechon. So, yung lechon nila, lechon kawali eh, no?
Oo. Pero liempo naman yun. Or belly part naman yun. So, ito, mix siya ng canton tsaka yung bihon. May makapal, may manipis. Ganun siya. Cheers! Super savory ng lasa. Alam mo yung gisadong-gisado yung lasa talaga. Yung mga sibuyas, gano'n. Tapos yung oil na binibigay ng lechon dun sa pansit, parang kumapit talaga yung ano, texture, grabe.
Ang sarap!
Parang siyang ano, pansit sa piyesta na luto ng mga lola.
Mm.
Parang gano'n. Pag pumunta kayo sa mga bahay-bahay, sa mga baryo na piyesta, parang upgraded version pa, parang hindi pantinda.
Kaya nga Lola Helen eh, kasi pinangalan yon from kay Lola Helen, pero ang may-ari talaga ay si Tatay Ruben at si Nanay Pasita. Pinangalan lang nila kay Lola Helen.
Parang Chinese influence lahat po. Kasi sa pagkakaalam ko, dati, nung wala pang Lola Helen, ito mismo kung saan nakatayo to, ay may mga nangungupahang intsik na may mga kainan.
Mm.
Tapos nung umalis na sila, tinuloy ng pamilya nila Lola Helen. Hanggang ngayon, ito pa rin yun, yung recipe na yun.
Alam mo, sa sobrang lasa niya, parang gusto ko siyang lagyan ng kanin tsaka pansit. So, gaganyan mo yung kanin, tapos lalagyan mo ng lechon kawali, tap mong ganyan, tapos subo mo.
Pwede rin naman yun. Etong fried rice na lang. Meron tayong in-order na fried rice dito. So yung fried rice na to, kung mapapansin nyo, para siyang short grain na dikit-dikit pa, hindi yung buhaghag na karaniwang nakikita natin. So lagyan natin siya ng ulam. Isa sa mga sikat din online to eh, yung bola-bola sa kanila. Oo. Ayan, hiniwa ko lang, tapos lagyan natin ng fried rice. May humahabol na tamis dun sa asim. Makapal yung sabaw, manamis-namis, more on the sweet side siya. Tapos parang siyang may mga spices na oriental, parang gano'n.
Lagay ko na sa plain rice.
Rich and sweet.
Ang sarap din ito. Ang sarap niya. Sabihin mo na, masarap.
Oo nga, masarap naman talaga.
<laughs>
<laughs> Hindi, masarap talaga. Oo.
Ang sarap. Actually, kanina, nanonood ako ng mga kumakain dito. Tapos may mga first time kasi na bumibisita. Bilang nakilala to as recognized ng Michelin Guide. Sabi ng mga kumakain kanina, alam mo yung parang pagkasubo nila, yung katulad ng subo ko kanina na napapikit, tas ang sarap, ganun lang yung, tas excited na ako.
Commercial.
Excited. Nung nakita ko sila, sabi ko, excited na akong kumain.
Pero mas na-excite ako dun sa Chinese style nila na butter chicken. Buttered ba o buttered?
Buttered.
Mantikilya, gano'n. Kasi parang buttered din siya.
Butter na butter talaga. May butter.
Oo. Yung nilublob sa butter para bago prituin, parang gano'n siya. Cheers muna. Okay.
Lasang butter.
Sweet din. Nangingibabaw yung mga sweetness sa luto nila. Pati sa loob, butter din yung lasa hanggang loob. Oo nga, no? Ito yung, literal, yung sinasabi ko, butter, yung mantikilya, ito yung lasa niya. So, mas oily siya, gano'n. Pero, okay yung laman, malasa. Yung texture niya, ayun yung makakapal na parang harina, parang gano'n. Nakakadagdag din naman ng play sa bibig. Dissect lang muna natin yung isa. Tingnan mo sa loob, mga katro. Luto naman, you know. Tsaka, basa pa rin yung loob, so juicy siya. Hindi siya nag-dry. May ano dyan, may gravy sila. Natin siyang sauce. Parang ng lasa. Lasa ng manok na yung gravy.
So baka yung butter na ginamit dito, yun din yung
Related dun sa pampalasang nilagay dito.
Tikman ko naman yung Shanghai nila. Siyempre pag may pansit, may Shanghai. Tama yung sauce nila. Isang subo lang.
Ah, maliit eh, no? Biyakin ko lang. Mabibiyak pa ba to? Ganito kaliit? Oo, siksik naman kahit maliit. Ayan o. Siksik naman yung palaman. Hindi porket maliit, huwag mo mamaliitin. May laman siya sa loob. Pero ito, bakit tayo may lomi dito? Wala kang lomi.
Hindi, kasi kanina, <laughs> naghahanap ako ng sabaw dahil sobrang fasting na tayo. Pero kumain na tayo ng solid muna.
Hindi naman to Batangas lomi. Parang Chinese lomi siya, no?
Well, yan yung version ng ano, panciteria nila. Dahil nga may influence ng Chinese, yan yung Chinese version ng lomi, kulay puti.
Actually, may ano naman, pagka-Chinese talaga ang lomi bago siya na-imbento. Medyo white yung ano, white yung sabaw na parang gatas. Hindi ko alam kung ganun din yung lasa.
Parang medyo creamy konti.
Dito ako na-curious kanina. Sabi ko kasi, ano yung marirekomenda nilang gulay? So sabi niya, hototay gisado. Para siyang chapsuy na may halo-halo. May pork, chicken. Usual na ano ng chapsuy, ingredients ng chapsuy. So gulay siya.
Ano nga tawag dito?
Kamaron.
Kamaron rebusado. Itabi natin dito. Kamaron rebusado. Kamaron abusado. <laughs> Kamaron abusado naman yun eh.
Grabe naman yun. Kaya naman yun.
<laughs> Ito na nga. Kunin nga natin to. Kasi mo na to.
So kaya kailangan may sauce na. Yung una kasi, walang sauce eh.
Oh, look, nagre-review pa. Abusado. Oh, kamaron. Oh, kamaron.
Sarap.
Abusado. Waste, waste.
Cheers.
<laughs> Cheers. Parang kumain ka talaga ng harinang pinirito dito eh, no? Actually, walang lasa to.
Wala nga.
Walang lasa tong mismong ganito.
Kaya siya may sauce.
Oo. Yung hipon lang talaga hinahabol mo doon. Yung flavor talaga ng hipon. Tapos ito, pwede naman siya dito. So as expected, sweet and sour ang lasa ng sauce. Actually, nakakalito. Ang dami natin in-order kasi, no?
Sorry, wala akong masyadong ambag. Ang sarap eh. Ang sarap mag-enjoy kumain muna. Kasi ngayon pa lang kami kumain mga kabs. So talagang lahat ng gutom ko ngayon binubuhos ko na dito.
Actually, first time namin dito. No? Wala ulit kaming idea o background kung ano yung mga dadatnan namin at orderin namin at anong lasa nila. Basta ang pagkakaalam natin lahat, Michelin selected po ang Lola Helen Panciteria. Kaya congratulations po sa team ng Lola Helen Panciteria. Ibig sabihin, hindi katulad nung last nating upload tungkol sa Michelin na in-explain ko pa lahat. Ito naman, isa lang ang pinuntahan natin. So, rekta na tayo dun sa kategoryang Michelin selected. Hindi siya bib gourmand, hindi siya Michelin star, pero kapag Michelin selected ka, ibig sabihin, pasok ka dun sa mga guideline o pamantayan ng mga nag-judge ng Michelin, kaya ka napili. So, ganun yung nakuha ng Lola Helen's Panciteria. Dun pa lang, ipanalo ka na, hindi lahat nakakuha niyan. At first time ng edition na yan dito sa Pilipinas, yung Michelin Guide. Nakaka-proud naman talaga.
Dito kasi, dahil nga si Lola Helen, ang pwesto ni Lola Helen, bungad lang eh. Pagbaba ng tulay, yun na agad eh. Diba? Nakalang ka lang sa JP Rizal, ayun na agad. Hindi ka legit na Marikenyo kung hindi ka pa kumakain dito kay Lola Helen.
Oo.
Hindi ako taga Marikina, kaya first time lang <laughs> namin dito eh. Hindi kami taga dito. Pero friends ako na taga Marikina, shoutout sa inyo.
Hindi tayo
Di ba kanina pa lang, pagdating natin, tanghali, hapon, dead time. Di ba kasi usually, ang mga oras ng dead time, 2, 3, 4. Walang pinipiling dead time dito. Laging may tao.
Sumobra daw yung dami ng tao. Grabe yung binigay na impact ng Michelin Guide sa mga napili nila this past few weeks, mga Kabs. Saksi tayong lahat sa mga pinalabas natin, no, dito sa channel natin ng mga Michelin Guide.
Mm.
Pero kung gusto nyo pa ng part 3, <laughs> kasi nag-comment kayo na nag-comment, kaya meron tayong part 2 eh.
No fail kasi talaga eh, mapapasarap yung kain mo. So, imbis na parang ano-ano ka lang sa pagkain, bigla kang nagiging malakas kumain kasi masarap talaga.
Hindi mo, kasi minsan sa una, iisipin mo, may psychological effect lang ba na dahil pinili siya ng Michelin, kaya nung pumunta ka, nung kinain mo, ang sarap.
Masarap. Mm. Pero hindi eh.
Sanay naman kasi kami na lumipat-lipat ng kainan, mamasyal sa buong Pilipinas, sa ibang bansa, yung mga nakakain natin, alam natin yung, ay, okay lang. Tapos, ay, uy, sarap. Parang gano'n. Alam naman natin yun. So, kahit wala yung Michelin Guide siguro, kahit naman yung mga nanonood, marami na kayong paborito sa buhay nyo. Alam nyo yun. Alam nyo yung kung para sa inyo masarap siya. Para sa amin, masarap to. Pwedeng hindi tayo magkasundo sa panlasang meron ka. Pero sadya na yun yung panlasa ko ngayon eh. Kaya minsan hindi ko sinasabi, papansin niyo mga kaps, kung masarap. Nahihiya ako sa inyo na baka hindi tayo parehas ng panlasa. Pero ngayon, sasabihin ko na, masarap po yung mga in-order namin.
Masarap.
Dito sa Lola Helen.
Totoo siya. Yung mga pumupunta para kumain dito as a Michelin inspector, hindi basta-basta yung panlasa nila. Siyempre, iba't ibang bansa na yung mga napuntahan nila kasi nangyayari na to sa iba't ibang bansa eh. So, pumupunta sila as common customer. Pag talagang nagustuhan nila at nakita nila yung harmony ng pagluluto, yung ingredients na ginagamit, yung characteristic ng mga nagluluto, talagang pasok na eh. Favorite ko na yung pansit ni Lola Helen. Ang sarap niya. Ano siya? Parang kaya ko tong kainin any part of the day, any day of the week, Lola Helen.
Yung pansit?
Kung taga dito lang ako, malamang. Nakita mo yung kawa nila kanina, sobrang laki ng lutuan ng pansit nila.
Oo. Kaya ang bilis nila eh.
Di ba kapag nagluluto ka ng pansit, kailangan kasi kapag binababad mo siya dun sa may sabaw, mainit na mainit talaga para kumapit lahat ng lasa.
Oo.
Ganun yung ano niya, lutuan niya.
Ganun yung actually yung lasa din niya. May pagka-smoky effect, smoky taste, tapos kumapit yung richness nung sabaw doon sa mismong noodles, parang nakayakap siya doon, kaya kapag kinain mo, parang sumasabog sa'yo yung lasa.
Mm. Mm. Tsaka yung kaldo na gamit nila is yung, di ba dahil nga may lechon kawali siya, kaya siya naging con lechon. Yung pinagpakuluan ng lechon kawali, yun yung ginagamit na kaldo para dun sa pansit.
Kaya pala.
Ginawa ko yung assignment ko. Ginawa ko yung assignment ko.
Oh, palakpakan mo daw.
Actually, yun naman talaga ang mga common sekreto pag sa mga gisado, kahit sa mga chop suey, kahit sa mga ganito, sure yun, malasa at masarap.
At hindi ko na masyadong na-enjoy yung lechon, kaya kukuha ako ng lechon. Ilagay natin sa palad natin.
Bakit sa palad?
Hab-hab. Hindi ko hinahabhab ang pansit. Anyway, ang Lola Helen Panciteria po ay matatagpuan dito sa Marikina City. Ang eksaktong address nila ay nasa JP Rizal, Santo Niño. Pagkalagpas lang ng tulay, kakanan ka lang kung galing ka doon.
Kakanan ka lang. Sa Barangka, sa Riverbank.
Oo.
Mm.
Ayun, maraming maraming salamat po sa mga nag-request nito. Tinupad lang po namin ang makakaya namin. Sa ngayon, Lola Helen, sa mga susunod.
<laughs> Gusto ko lang pasalamatan si Chow Food Call. May YouTube din yan.
Ay, oo.
Simula na yan sa YouTube.
Nag-upload yan sa YouTube.
Yan.
At natuwa kaming lahat dahil talaga naman sumisipag na po sa YouTube yan. Hindi na sa Facebook yan.
Hindi lang yan pang Facebook, pang YouTube yan.
Oo. Meron na tayong kapatid sa pag-YouTube.
Yun.
Ayun, hindi lang sa pagpe-Facebook. Pero ang Team Canlas po may Facebook din. May Capches pa nga. May Casa Canlas Trip pa. Oo.
Talaga ba? <laughs> Ang tagal ko lang hinihintay pa-promote. Pa-promote naman ako pa.
May Namprik pa. Tapos yung lechon cochinillo nila, all year round, umaandar yun. Tumatanggap na nga sa Pasko yun eh.
Ah, talaga? Pwede na order na kayo.
Oo, yung lechon cochinillo ng Team Canlas.
PM lang kayo.
Tapos yung Casa Canlas, matatagpuan niya yan sa Airbnb app.
Azure.
Sa Azure yan, San Fernando. Meron din Good News Staycation, di ba? Sa Angeles.
Ang dami.
Tapos, very, very soon, isang bagong ano na naman, no? Sa may Clark naman.
Ah, may Clark na.
Oh, grabe naman yan. Ang dami mo naman pinapapromote.
Parang may pa-promote pa yon.
Oh, tapos,
Ah, may bayad na yun.
alin? Yung fried chicken mo?
Ay, yung ano, fried chicken?
Yung fried chicken mo, isang buo na may dalawang kanin.
Yun eh.
Grabe naman yan. Ilagay mo naman sa screen yan, oh. Kung saan matatagpuan yan. Paminsan-minsan na naman pagbigyan nyo na mga minsan lang namin binabanggit yun. Nahihiya nga ako magbanggit nun eh. Nahihiya ako sabihin na may namprik kami, may lechon kutsinilyo. Sa kanila, redundant kasi.
Actually, yung Casa Canlas 3, mga Cubs, bago lang kasi yun. So sabi ko, sama mo naman sa bonus clip. <laughs> Ang sabi niya sa akin, mag-message muna daw ako sa page. Sabi ko, <laughs> eh ako din yung nagmamanage ng page.
Siya rin sumagot dun eh. So, yun.
<laughs> Nakapila ako sa magpapapromote.
Oh, at least na-segue na natin. At kung sinwerte-swerte pa, na i-B-roll pa yun. Yung Casa Canlas 3, di ba?
Thank you, thank you.
Wala na ako utang.
Thank you. Wala na. Thank you.
Yung Cubs Chess po, nag-a-upload din yun. Sa YouTube din.
<laughs>
Nandito na tayo sa ating promotion section po ng video na to. Pero ayun, biro lang. Sana po lahat ay okay after ng dumaan na bagyo. Alam ko pag na-upload to parang dumaan na eh.
Tapos na.
Oo. Sana ay naging safe ang lahat. Kung meron mang nangyari, sana ay nakarecover na at maging safe palagi.
Alam mo, powerful talaga ang prayer kasi sa Pampanga, di ba, nandun ang direct hit eh.
Huwag na maulit.
Pero hindi namin naranasan. Sobrang thank you, Lord. Kasi hindi talaga namin naranasan. As in, nag-prepare na kami lahat. Kahit yung mga family namin sa Manila, talagang time to time chine-check namin. Pero hindi ganun kalala yung naranasang bagyo. Talagang thank you, Lord.
Again, maraming maraming salamat po. Sana nagustuhan nyo tong part 2. Kahit pa paano yung nairaos natin. Hanggang dito na lamang siguro. Muli po, ako si Cubs Chess.
At ako naman, si Camera Woman na sarap na sarap sa pansit ni Lola Helen.
Wow, ang haba. At ito po ang Team Canlas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyong lahat
Na wag na wag niyong kakalimutan. <laughs> Excited! Na wag na wag niyong kakalimutan na lagi niyong tatandaan.
na uminom ng panulak.
Cheers!
Hindi siya zero, no, regular siya.
Grabe, grabe. Sulit dumayo sa Lola Helen dahil talaga namang manyaman.
Kenny!
Bye! Peace out, mga Kabs!
Bye-bye! Thank you! Thank you, Cubs Nation!
Thank you po sa inyong lahat.
Thank you sa papansit! It's my favorite! <laughs>
Si Chow Food Crawl, kapag tinakpan niya yan, lilitaw yung YouTube channel niya. Tingnan mo, tingnan mo. Ay, patagalin mo. At nakaabot na nga tayo sa isa sa pinakasikat ngayon na panciteria dito sa Marikina. Ito yung napili. Ulit. Nawala, nawala.
Tignan mo, oh, may nanggaya nung ano ko, sa taste test, oh, nilagyan ng
Ma'am.
Ba, kanin ulam ng...
kanin, oh. Pansit, oh.
Oh! Kumain na yan ah! Kumakain na naman?
Nauna pa sa atin yun, eh.
Grabe naman pala yan.
Hindi ah.
Yan, yan, yan. Oh.
Malapit na mag-birthday mga Cubs. Bigyan niyo po ako regalo.
Wow! Wow! Ikaw pa mabibigyan ng regalo, tol, ha?
Ganun talaga yun, di ba?
Alam niyo po ba, nasa promotion stage pa rin po tayo. Ito pong nakikita nyo ay merong YouTube channel din niya. Ang pangalan ng YouTube channel niya,
Jumbo, Rat Rat.
Billy Jumbo po, Billy Jumbo. <laughs> Yung Rat-Rat, pangalan niya na minivan niya.
Mga Cubs, malapit na pala mag-birthday si Cubs Chess.
<laughs> Ako na naman.
Batiin niyo sa comment section.
Uy, wow! Matagal pa!
Anong gusto niyong makuha niya para sa birthday niya?
Sino magbibigay, ikaw?
Sila.
Uy, thank you, tol, oh.
Sila, kaya nga sila mag-ano eh.
Oo nga naman.
<laughs>
Bakit sa akin?
Teka, tol. Na out of character siya, eh, no? Kasi pagka tinututukan ng camera to, mabait to, eh. Di ba, tol?
Oo, mabait talaga ako.
Uy, grabe yung pansit. <laughs>
Naparami yung ano, naparami yung kuha.
Na pressure! Na pressure!
Nagdikit-dikit eh, nagdikit-dikit.
Grabe yung pansit.
Nakakuha sa kwento, tol, ah. Kunwari ka pa may paregalo, ah.
Akala ko doon pa nakabaling eh.
Kunwari ka pa may paregalo, ah. Birthday, birthday ka pa nalalaman. Ayan, happy birthday sa'yo.
Happy birthday, pansit.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga part 2 to. Kung gusto niyo ng part 3, comment nyo dyan sa baba. Tignan ko kung matutupad natin. Pero hindi ako sure. Pero kung magiging sure ako, eh di ma-upload natin. Kita-kits tayo doon. Let's go, bye-bye. Ikaw na mag...
Kantahan nyo si Cubs Chess sa comment section ng happy birthday.
Haba nun.
Happy birthday!
Century yun. Sige na, takpan mo na yan. Tsaka food call pala, oh.
Wala. Ayun na.
Tsaka food call. Alright. Welcome to Pampanga.
Kaya nga eh.
Welcome. Finally, finally.
Kahit 1 million subscribers plus na to. Pinapansin pa rin tayo kahit nagsisimula pa lang tayo. Isang karangalan. Walang iba, Cubs Chess ng Team Canlas.
Grabe naman sa intro yun, eh.
<laughs>
Parang gusto ko nang matawa doon sa likod ng camera.
Nagpipigil eh.
Wala ba tayo, ah? Pero it's an honor na nandito ako kasama ka sa channel mo.
At syempre, lumabas na rin yung plato.
Dapat mamaya ko pala to.
Okay lang, okay lang, okay lang. Ito rin, meron na rin ako.
Magandang araw po sa inyo lahat.
<laughs> Advance na.
Welcome to Pampanga.
Oo nga.
<laughs>
Thank you, thank you ah.
안아주겠니?